Ito yung rooftop namin, guys. Ayan. This uh, right side may mga ano, pusa kaming alaga. Ayan, dyan sila. Ayan. Tulog ang mga si Star at saka si Sun. Ito naman yung kanilang Mother Earth, si Lola. At ito naman ang isang makulit. Nakawala nung nakaraang araw, si Sky. Hi, Sky! Opa, ang sarap ng tulog mo dyan, ah. Paunan-unan ka pa. Gusto mo maligo, Sky? Ayan, takot dyan maligo yung pusang yan, yung nanay. Tapos yung isang makulit na maliit, oh. Ayan yung bunso, yung mga kapatid niya namatay. Siya na lang natirang buhay. Makulit yan eh. Nakakulong yan siya pero nakakalabas siya dyan sa mga butas-butas na yan, oh. Kaya niyang dumaan dyan. Hay! Umalis ka dyan. Shh! Shh! Umalis ka dyan. Huwag mo sirain yung halaman ko. Oh my God. Yan, yung mga halaman ko, inayos ko na. Sana hindi siya mamatay kasi baka hindi na naman alagaan ng dilig nung kasama namin dito sa bahay. Ayan guys, yung ito sa rooftop namin, yan yung kapaligiran. Maganda. Yung likod namin to. Ayan. Puro mga kahoy. Yan o, may sagingan dyan. Tapos mga punong malalaki. Yan. Ito yung pinakababa ng likod namin. Yan. May tubig na. May ipon na yan doon. May tubig. Tapos may mga saging. Ang lalaking saging. Yan siya. May mga ano dyan. May mga kambing. Alaga nung caretaker dyan. Ayan. Ayan siya. Mga katabing bahay namin. Malalaki na din. Hmm. Yan, pag mag-for good na ako, magtatanim ako ng mga gulay dyan. Yan, haharangan ko yan dyan, hollow blocks. Tapos, magtatanim ako ng mga halaman at saka gulay. Para libangan ko. Ayan. At yan ang aming mga pusa.
Ang aming mga alagang pusa. Ang pusang makulit. Lala! Ano yan, Lala? O, Lala, tingnan mo. Binubugbog niya yung anak niya eh. Mm, tingnan mo. Si Benny. Benny ang pangalan niya, hindi ko alam. Benny! Halika dito, Benny. Halika. Halika dito. Nagagalit na naman sa yung Mother Earth mo. At ito ang aming...
May nail cutter ka?
Doon sa baba.
Meron.
Ay, naligo na sila kaya ayan. Nagda-dry ng katawan.
Yung isa naghanap ko sa amin sa kwarto eh.
Ha?
Hindi.
Ayan, <laughs> naligo. Pinaliguan namin sila. Mabango na. At ito si Skyler. Oh, ayan. Ano, Sky? Okay ka na? Ha? Okay ka na, Sky? Si Lala lang ang walang ligo. Nakakatakot paliguan ba? Kalmutin kami. Ayan lang, tulog-tulog lang siya, oh. Tulog-tulog lang siya. Ganyan. Nagpapalaki ng tiyan. Ah. Ayan. Si ano, si Sky. Bagong ligo din. Ayan, yung dalawang mga cute, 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 cute. Ayan. Ayan sila. Hmm.